Update ng kuryente. Balik na tayo. Uh, guys, bale ito yung lagay pag walang kuryente dito sa accommodation. Napakadilim ng hallway. Ayan po, napakadilim ng hallway. Liwanag na lang po ng cellphone yung nakikita nyo. Oy, Long, ano balita? Kaya, buti nakita mo. <laughs> Buti nakita mo dyan. <laughs> May dala kang flashlight. <laughs> Bale, ito yung lagay pag brown out dito. Napakadilim. Napakadilim po talaga. Napakadilim po dito pag blackout. Ah, kaninang mag-alas diyes po, nawala yung kuryente. Kasi may ina-upgrade. <sighs> Ngayon, baba muna tayo dahil walang wifi sa accommodation. Dito muna tayo sa baba ng accommodation sa basketball court. Bye. Ano balita ba? Kaya, oh, ayan nga po, napakadilim. Napakadilim ng area. Makikita mo, pati po sa loob ng cafeteria, napakadilim po. Halos hindi magkakitaan. Ganito po ang lagay dito pag blackout. Ay, mga kasama natin. Walang wala pong kuryente pag ganito. <laughs> Hindi nga. Gupitan mo ako, pare.
Wala sipot-sipot yun.
<laughs> Ha?
Wala sipot-sipot. Wala lang yan. Dikit lang yun. Dikit lang.
Pare, hindi nga, gupitan mo ako. Ganun ang ano. <laughs> Na, sumulpot ng kuryente ngayon. Kakabalik lang ng kuryente. Okay. Kakabalik lang. At basketball na ulit. Magbabasketball sila. Napakatagal ng kuryente na to. Balik na nga ang kuryente. Balik na tayo sa loob ng room natin. Balik na tayo sa room.
At yun nga, nagkaunahan na tayo naman.
Sa loob ng sampung Oh, meron na.
Oh! Nakasalang na agad ah.
Oh,
Wala na bakante.
Brian?
Wala na.
Ah.
Ay, wala na. Okay lang yan. Ah, walang bakanteng uh, tawag nito. Walang bakanteng washing.
Sabi ko pala kanina na paano mag-load ng one hundred.
May kuryente na rin. Ay, nakapag-charge na rin ng cellphone. At bumalik na rin yung wifi. Salamat po. Tulog na muna.